Yan guys, ito. Magano ulit tayo. Uh, sa tricep tayo. Bicep pala. Yan. Mekos-mekos yan mga lodi. Yan. Balik ulindog muna tayo saglit guys. Ito. At uh, nararamdaman na natin na bumibigat ulit kaya back to workout ulit. Ayan, mekos-mekos yan guys. O, di ba? Kala mo naman. O, di ba? <clears throat> Yan, persa-persa pa. Pero feeling nyo guys, ang sarap, ang sarap ng yung, alam mo yung, ang nahihirapan ka, yung binat na binat yung mga buto mo. Ang sarap. Sarap talaga sa pakiramdam. Next, ayan ulit. Dito sa kabila naman ako. Bali, three sets yung una guys. Ito. Uh, three sets ulit to. Ginagawa ko. Kaso nga lang, hindi ko naman na video lahat. Step by step lang kasi ang inano ko. three sets ulit yan. More on biceps muna ako guys. Ang ginagawa ko to is biceps lang din. Yan. Kasi nag-uumpisa ulit tayo eh, kaya kailangan palakasin muna yung arms. Yan. Yan guys. O, tapos na ulit yung pangalawang set to guys. And then, eto na. Dito naman ako sa tiyan. Sa tiyan guys. Ito muna yung mga, mga ginagawa ko kasi guys is mga smooth muna. Yan. For ano ba, beginner muna. Back to begin, back to ano tayo guys eh. Umpisa ulit, bali beginner. Beginner ang tawag. Ayan. Tingnan nyo naman kasi yung tiyan ko, nag-iisang lobo na. <laughs> Yan guys. O, diba? Ganon din yan guys. Ang ginagawa ko lang kasi dyan is nasa fifteen. And then three times. Yan lang ginagawa ko. Ayan guys, yan na muna ang unang update ko sa inyo sa aking, ano na to eh, good, ay, one week na. Oh. Bye bye guys.